Kita nyo yan? Madali lang yan. Ituturo ko sa inyo kung paano yan ginawa. Madali lang, kaya nyo yan. Let's go! Una, gawa tayo ng video guys. Abang tayo sa gilid ng karsada guys. Padaanin natin yung multicab. Tapos, kung saan dumaan, doon kaya magdapa-dapa. Ah, kung saan siya dumaan, doon ka mag-ano. Basta, steady lang talaga yung video nyo. Tapos, CapCut, new project. I-add yung video dumaan ng multicab, add one. I-play yung video. Tapos, pindutin yung plus sa gilid. Kita yung plus, yon, pindutin. I-add one yung padapa-dapa na ba? I-add na sad yung padapa-dapa na. Tapos, ang gawin nyo dyan, yan, nakadapa siya. Yan sa una, yung nauna ba, yung may multicab ba? Yan, yan ba, yan. Yan ang i-overlay nyo. Pindutin nyo, hanapin yung overlay. Hanapin yung overlay. Pag na-overlay na yan, ang gawin nyo dyan, overlay na. Hindi na makita yung tao nagdapa-dapa. Para makita yung tao nagdapa-dapa, ang gawin nyo dyan, hanapin remove background. Pag ma-remove background na yan, piliin yung customize. Pag may customize na, yung brush ang gamitin. O, kita yun yung may brush yun ang gamitin. I-brush yun yung multicab. Pag ma-brush yung multicab, i-check. O, may check sa gilid. Pag ma-check na, yung may bilog, yun ba, may number one, antayin nyo lang mag-check dyan. Pag ma-check na yan, ang kalalabasan niya, ito na. Tingnan natin. O, di ba? Pagkatapos niyan, ang gawin nyo, yung mga sobra, i-touch yung video, split, delete yung, yung may ano ba, yung pumuti, yun ang ma-delete. Touch lang, tapos split, nya delete. Ang CapCut sa dulo, i-touch lang, nya delete. Pagkatapos, may arrow dyan, pindutin. Gamitin talaga to, importante talaga to, nine point sixteen, nine point sixteen. Tapos, ah, pwede na i-save. Pakishare na lang guys para makatulong ng iba. Thank you for watching. Bye-bye.